Magandang araw ka-Grace Farming. Sa video po natin, tatalakayin natin itong bagong gagawin po natin ay yung pagtatanim. Ano po? Kaya subaybayan niyo po ang ating uh, mga topic patungkol po dito. Sa pagtatanim po, unahin po natin itong pagpupunla. Ano po? Ang ginagamit po natin dito sa pagpupunla ay hindi lahat ay uh, lupa. Magmi-mix po tayo ng ilang material upang uh, at ito ay uh, mas makakabuti pa do sa ating buto at ilalagay po natin dito sa seedling tray. Ano po? Kaya bakit po? Minsan kasi uh, masyadong maputik yung mga nabubulok po kagad or hindi nagtutuloy yung mga buto dahil nga masyadong babad. Ang pinaka gagawin po natin dyan, kapag nag-watering po tayo, nag-drench po tayo, ay babagsak kagad yung tubig at mag-i-stay lang doon ay yung minimal or yung pangangailangan lang ng buto para po siya ay magtuloy, mag-germinate. Ano po? Sa video po na yan, uh, nag, uh, pinantay ko lang po yan at uh, para po uh, paglagyan ng mga buto. Ano ba yung mga ating mga uh, ginagamit dito aside from doon sa lupa? Yung lupa po, yung wagwag po natin, ha, yung uh, hindi masyadong um, uh, masyadong putik. Maglalagay din po tayo ng uh, carbonized rice hull. Importante po yung carbonized rice hull, lalo-lalo na dito sa pag uh, uh, nursery ng ating mga tanim. At uh, pwedeng ipa, uh, yung carbonized rice hull, yun po yung sunog na ipa. Pwede rin po yung coco, uh, coco peat kung meron po kayo, available po yan. Kung wala naman po, uh, meron po dyan sa hardware na mahihingi po ng uh, pinagtistisan ng mga kahoy, ng mga uh, coco lumber. Ano po, pwede kayong maghingi. Uh, I suggest na pwede nyong isprayan muna ng I M O. Yung I M O na yan, i-discuss po natin yan later on. Ano po, importanteng importante po yan para ma-activate yung mga medium, yung mga lupa, yung mga minimix natin, at magkaroon pa siya ng maraming bakterya doon sa uh, doon sa pinaglalagyan or seedling tray ng ating mga uh, buto. Ayan, at uh, maglalagay lang po ako ng konting-konti lang po ng uh, indigenous microorganism. Uh, yan po yung pinaka-probiotic or yung pinaka-bacteria na, na kokonti lang po yan at uh, hindi ko naman po kasi kailangan na damihan, no? At lalo-lalo na dito sa, uh, sa nursery pa lang siya. Uh, pa, pasibol pa lang siya, ano po. At ang pinakamaganda po, importante rin po yung pagtutubig po natin. At pag, uh, kailangan po yung mild lang po, no? Kung meron kayong mai-spray yung uh, uh, parang nag-spray kayo ng, ng uh, Sa parlor, ano po, ganun lang po siya. Hindi siya yung mas malalagay yung inyong uh, uh, buto, mawawala. At the same time, naglagay rin po ako ng uh, tinatawag na vermicast, ano po. Doon, pinatong ko lang po yan, hindi ko masyadong dinidiin-diin, minamild lang ang uh, aking pagdiin, ano. After nung uh, vermicast, at pinatungan ko na rin nung minix natin na lupa, na minix natin na mga uh, carbonized rice hull. Maganda po ang carbonized rice hull na pagkahinalo natin sa lupa, at dahil dyan din tumitira, diyan ang mga microorganism, ano po. Kaya nga po nag-spray tayo ng uh, I M O or indigenous microorganism para mag-stay siya doon at doon siya nananatili doon sa mga uh, sulok-sulok ng mga uh, nauling na ipa. At the same time, uh, madali po siyang mag-hold uh, ng water. Ano po? Magaling po siya mag-hold ng water. Kaya ayun, ka-Grace Farming, uh, subaybayan po natin ang mga ganitong videos at uh, marami po tayong gagawin aside from sa pagmamanok, aside from doon sa ginagawa natin fermentation o mga pagkain ng ating mga alaga. At uh, ngayon, kaya uh, pa-like and share itong ating video. Maraming salamat po, ka-Grace Farming.
The Grace Farming.